At finally, Maymay, ang iyong tanong para kay Yong.
Yong, talaga bang mas importante sa'yo ang nabuong pagkakaibigan natin kaysa sa flag dahil naiba talaga yung paningin ko sa'yo?
Mm, kaibigan, turing ko yung kaibigan, pero nandito po ako para sa pamilya ko. Alam niyo naman kung yung paglalaban ko, kung ano man. Kaya itaya ko yung buong sarili ko, basta yung pamilya ko lang matulungan. And alam ko, kaibigan tayo, pero yung nasa isip ko, yung pamilya ko, kasi gusto ko talaga silang tulungan kahit ano man mangyari.
Yong, ano yung pangarap mo para sa pamilya mo?
Pangarap ko po sa pamilya ko po na matulungan at mapaaral ng mga, yung mga kapatid ko. Tsaka yung nanay ko, gusto ko din tulungan kasi may, ano po, may mild stroke. Hindi masyado makasalita maayos. Mabigat na sa family namin na dinaanan ko. Simulang bata pa ako, gusto ko na talaga silang tulungan.
Maraming salamat, Yong. Muli, maraming salamat, Maymay, sa iyong mga tanong. Yan ang katapusan ng ating second round.